Guys, Happy New Year! Ayan, ganyan po kami kagulo ngayon. Ah, nag-uumpisa pa lang habang nagkakagulo yung mga bata. Ayan, pati yung boses ni Baridag ay iba po. So, ayan, Happy New Year po sa lahat. Ayan, bale, ngayon pa lang ako magkikris, ah, mag-New Year dito sa Pinas kasama ang aking mga anak. So, ito po yung
Po guys.
ito po yung <clears throat> New Year ko sa Pinas na kasama sila since uh, two thousand nine po yung last na nag New Year ako sa Pinas.
Ay po. Ay po.
So ito po yung uh, una na medyo masaya.
Ay po sa inyo lahat.
Last year andito na ako pero hindi pa po kumpleto yung mga anak ko. Ngayon medyo kumpleto ka, pero may kulang pang dalawa. So maybe next year ay kumpleto na, inshallah.
Bem, yung damit ko, upuan mo pa.
So ayan kami ngayon. Busy-busy yan silang lahat. Baridag Official. Ayan po. Sana po suportahan nyo po yung aking channel. Like and share mo na. At please don't, don't skip the ads kung manonood ka. What's uh, like and share po sa mga tropa pips natin dyan. Kadowal.
<laughs>
Hanap ng iba.
Inagaw nyo! Puha, suot mo na yung pula! Manok na pula ka na pala! Manok na pula na, oh! Mukhang matapang!
Ha?
Kapag kapiling ka,
Pambabae!
bawat sandali ay walang kasing ligaya.
Pambabae pala yun eh. Manok na pula na may puti-puti! <laughs> Problema nito.
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw,
Ayos!
pati ang isip ko, damdamin na umiiyaw.
Nabago!
Buhay ko ito ay walang
Oh!
Umayos ka, sasampaling kita. Tingnan.
halaga kung ang pagmamahal
Dito ko
Mamaya mapasok dito.
mo ay mawawala pa.
Ba't ako man tayo?
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay umiiyaw.
Ano di kami baka matapon.
Pagmamahal mo lang ang tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung lalayo ka.
Ubos na! Eh, huwag yan! Huwag yan!
Kahapon lamang Kay sarap ng
Ubas?
Oo, oh, bawal dyan kumuha.
ating pagmamahalan.
Dito lang, oh.
At sabi mo pa, pag-ibig mo'y walang hanggan.
Bawal May buto yan, bibi. Bawal sa'yo.
Mami!
Oh.
Kahapon lamang tayo ay nagsusumpa.
Kainin mo. Happy New Year!
Ang sabi mo pa, ako'y di mo iiwan. Ngunit bakit ngayon kuha mo ng ibang mahal? Sinabi mo na mas mahal mo siya kaysa sa akin. Natulo ang puso ko dahil sa sinabi mo. Nais kong magpaawa sa'yo, ngunit pa pinili ka nang ako'y muling mahalin.
Ayan. Merong suman doon ka.
Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin.
Saan pala yung sapatos, me?
At kirot ang dulot sa aking damdamin.
Sorry mo nga muna.
Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko.
Saan?
<laughs> Patay tayo dyan. Ayan. Huwag mo kasing gagandahan. <clears throat> Ayan po. At uh, ito ang aking mga ginagawa.
Nasaktan na nga ako eh.
Ay, nangamoy siya. Ayan. Ito ang aking ginagawa ngayon habang nagbibisi-bisihan sila.
<laughs> Ang puto.
Ayan.
Ako nag-bida winner sa video. Dito suotin mo.
Diba? Ito ang aming niluluto-lutuan.
Labis na labas.
Nais na nasaktan.
So,
Tama na! Maligo ka na.
so,
Aray!
Sumisigaw. Ako naman. Ang puso. Mama, saan si kuya?
titikman po natin ito kung anong...
Hanap ka eh, nasa labas. Oo nga.
Andito ako sa labas, walay.
Ay, bakit? Ayan. Titikman po natin yan
Ito nga, alisin kayo.
Una, bi.
kung <clears throat> luto na ba.
Ilis ko muna. Ilis ko muna.
Ay, ano ka? Doon ka na.
Ganyan na.
Mama!
Malagkit. Sarap.
Um, okay lang naman siya. Mama, okay ka lang?
Wala nga ako, di nga nag-charge yung cellphone ko eh. Di nga nakacharge yung cellphone ko.
Hmm, harap. Okay na na. Harap siya. So, ngayon mga kaduwal, dahil okay na to, <clears throat> masarap naman siya. Pwede na. So, mag-start naman ako para sa ating spaghetti para sa mga Junakis, sa mga kaduwal kids. Ayan. So, busy-busyhan ang Modrabels ngayong gabi. Ayan guys, malapit nang maluto ang Shanghai. Sunog na siya.
Hindi ko kasi nababalik na. Ikaw nga, ma.
At, uh, ayan, hotdog para sa mga bulilits, sa mga bulenggets. Ayan. At meron po tayong spaghetti. What? Ayan guys, ang aming niluluto. At uh, nagkakatuwaan sila. Ayan, meron kaming dancer. Ayan ang aming agogo dancer. TikTokers. Ayusin mo. Yung isa busy sa pagkain. Ayusin yung dalawa, bilisan. Gandahan. Mm-hmm, dali. Game. Dance na. Ayusin.
Oh. Sexy si Bulol eh. Yan natin si Lotski.
Saan si Buloy?
Ayan, ang poging cooker. Ah, di ba? Busy-busyhan. <laughs> Isang pogi points yan. Busy-busyhan lang po silang lahat. Ayan. Habang ako ay ganito lang. Sunog na yung ano. Ang New Year ng isang bata dyan.
Pwede mo pa napat tong A J na to.
Oh, lumakas. Pangpamas. Ayan po ang aming ano, ang aming prinsesa, nasa tak ng kanyang kapatid. Kaya ayan. Nagtampo. Ayan, si kuya nagmo-moment sa kanyang ano. Kaya moment siya. <laughs> Lahat meron.
Tumigil na kayong dalawa.
Ayan, matutulog. Ay, matutulog. Maliligo muna ang lola kasi ano na.
Ma, sabihin mo na ngayon matulog na.
Oras na. Hoy, akyat na. Babaeng ano? Makulit. Akyat na. Dali, matulog ka na. Bye-bye. Say good night. Good night, baby. Good night. O, at kami naman.
Ma, sinaksak mo yung rice cooker, hindi mo pala binaba.
Hala. Na,
Kaya pala pagtingin ko, hindi pa nagkukulo.
binaba ko yon. Kaso nag-ano siya.
Nag-ano?
<clears throat> Nagtatampo yan. Automatic. <laughs>
Ganda pala upuan natin, may gulong. Oh.
Choppy ka, choppy.
<laughs> Umayos ka dyan.
Choppy ka, choppy.
Umayos ka dyan, Brad, at pagkayan tumiwalag. <laughs>
Ay, ilagay mo yung royal doon, no? Para picture.
Okay.
Parang nasa office ka na naman, no? Gagaya-gaya.
Ayan. Ina-arrange ng ating macho guapeto ang wow, ang ganda ng aming dancing light.
Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera para mí. Dura, que está dura para arriba porque tú te ves bien. Dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Dura, dímelo, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un veinte de diez.
Magpandar ka, Lot, yung ano mo. Ayan, enough. Enough na.
Malabas na ako.
Happy New Year!
Happy New Year! Naiiyak sa inyo patay. Wala boses eh. Tama na! Tama na!
Lumikha, hindi lang ikaw ang nagdurusa, hindi lang ikaw ang lumuluha. Sa akin mo'y katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko ang iyong labanan. Oh,
Hindi lang ikaw ang nagdurusa, hindi lang ikaw ang lumuluha.
Sa akin mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo,
Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan.
gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko ang iyong labanan. Huwag mong isuko ang iyong
Huwag mong isuko
Wala na plastic.
labanan.
Marami
Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan.
Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan.
Huwag mong
Huwag mong isuko
Huwag mong isuko,
ang iyong labanan. Huwag mong isuko.
huwag mong isuko
Huwag mong isuko.
ang iyong labanan.
Nalilito ako sa'yo eh.
Pahiga, yung, asan yung power? Ito? O, ganyan.
Binago mo na pati ang aking mundo. Binigyan ng ngiti at ligaya ang buhay.
Ano? May ano mo natin ine-edit.
Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan.
Ayaw mo eh, ano ko eh.
Wala lang pa sa lasing ah.
Tayo
Huwag na ipasa, ibalik mo sa kanya.
Tulala sa'yo. Magaganda sa akin. Sana'y mapakinggan mo. Ulitin ko to. Sa mundo ko ang magkasama ka sa araw-araw.
Ayusin mo, Lot.
Oo nga.
Sa habang buhay, huwag ka na bumalik. Huwag ka na lumayo.
Sira. Sira yung
Ayoko ka lang.
Umalis ka na! <laughs> Huwag ka na umalis na! Huwag ka na tumayo! Papako ka na!
Yeah, tama yun. Tama na yan.